Pag ngayon, kung may tubig ka, buhusan mo yung radiator.
Uy!
Bumara doon sa mga butas ng radiator mo, kaya nagbago.
Magandang umaga, tanghali, gabi guys. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin ang cooling system ng mga minivan. Ginawa ko ang videong ito upang makatulong sa iba na may minivan at balak kumuha ng minivan. Ang gamit namin sa radiator ay coolant. Hindi pala pare-parehas ang coolant. Meron din pala mga coolant na harmful sa ating mga radiator. Katulad ng coolant na gamit namin, kung makikita nyo, meron siyang mga parang lumot-lumot o jelly type. Delikado pala yung mga gantong coolant kasi pumapasok yung mga ganyan sa butas-butas ng radiator natin na nagko-cause ng overheat. So pupunta ulit tayo kay Sir Leo para magpapalit ng coolant at magpaayos ng bearing. Yung last time kasi na pumunta tayo dito ay nagpapalit na tayo ng belt pero yung bearing hindi pa napalitan. So nung umingay na siya, yan, pinapalitan na natin siya.
Oh. Alam mo. Alam mo to. Nakangiti. Ito malungkot. Oh. <laughs> Oh.
Tsaka to.
Oh.
Tsaka to, luma. To bago.
Oh. Oh. Kung nakahanap na sa'yo, nakangiti.
Kaya mali talaga.
Oh, kung nakaano, malungkot. Oh. Ito mo. Magkaiba yun. Ay, gentle ha.
Maganit na.
Maganit, may ano na talaga, ramdam mo yung sumasabit na.
Hindi na siya nag-free flow, no?
Mm. Ramdam na ramdam mo na na may gumagatla na sa kada ikot. Kasi hindi naman ito mag-iinit kung banayad ang ikot. Possible na wala na rin tong grasa sa loob.
Ay, oo, kasi yung friction eh, no?
Friction.
Kaya siya umiinit.
Kaya siya uminit. Gawa ng
Hindi sirit yan! Hindi sirit yan! Oh, safe! So dito ay sinisimulan ng i-flashing yung lumang coolant para mapalitan ng bago. Kala ko yan yung normal niyang amoy.
Baho, no?
Hindi pala yan ang amoy niyan.
Okay, nagsama-sama na yung iba-ibang coolant na nilagay mo.
Wala mo ko nilalagay ko.
Yung mga binabanto mo.
Ang coolant ay nagbibigay ng proteksyon laban sa corrosion o yung kalawang sa loob ng ating mga radiator at makina. Pinapanatili nitong tama ang temperature at pinipigilan nito na mag-overheat ang ating makina. Nilalagyan ni Sir Leo ng tubig yung radiator para ma-wash out yung mga natitirang gel type o yung mga lumot-lumot sa loob. Posible kasing meron pa yan sa mga sulok-sulok. Paulit-ulit lang nilalagyan ni Sir Leo ng tubig yan hanggang mag-clear na yung nilalabas sa ilalim. This time naman ay bubugahan ni Sir Leo ng air pressure yung loob para maitulak pa yung ibang naiwan sa ilalim or sa loob ng radiator at makina. So kung kanina malinis na yung tubig, after ng air pressure, eh, meron pa rin nakuhang mga coolant. Kahit pala i-flashing mo yan, kung hindi mo binugahan, marami pa rin pala, no? Ano?
Yung iba, hindi ganyan ang ginagawa. Kaya yung lahat tatago pa rin.
Oo, ang dami pa rin pala.
Ito eh, yung hindi nag-jelly, hindi ko nabubuhusan ng tubig to. Gagantuin ko na kagad to. Nag-jelly.
Oo, parang lumot-lumot, no?
Oo.
Ang dami pa rin kanina, puti yan eh. So hindi sapat na pina-flashing lang. Kasi pag flashing lang, marami pa rin naiiwan. Tulad, kung hindi binugahan, hindi makukuha yung ganyang karami. Marami pa rin nakasuksok sa loob-looban. Kaya ni-sprayan. Pati yung loob, bubugahan din.
Para pwede tawid.
Meron pa rin, no?
Napanood ko eh, yung kay Mayor TV. Kayo ang ano eh.
Dito?
Oo eh. Pinaniwala niya si Mayor TV dun sa ano eh.
Sa likod?
Sa likod eh. Automatic eh.
Automatic naman talaga. After ng flashing, meron pa yung mga hangin o bubble sa loob. So yan ang ginagawa nilang proseso para ma-release yung mga natitirang bubble sa loob. Mag-iina. Marami rin bata doon.
Yo, walang amoy. Lahat ganyan pa rin. Ito ang baho niya, no?
Oo nga, ang baho. Hindi ganun yung amoy nung sa amin.
Amoy, ano na, yung kulob na tubig.
Amoy sunog na ano.
Kaya nag-jelly yun, halo-halo na yung kulang.
Ito yung bagong coolant na sinalin sa radiator. Ano ata ito eh, hindi mo na kailangan dagdagan ng tubig. So ano na siya, ready to use na siya na coolant.
Sasarado niya ngayon. Pagkasarado niya, i-hit niya muna yung 88 bago magbukas ulit yung thermostat, bago magse-circulate na maayos. Kaya nakikita mo doon, tumataas pa ba? Pag nagtataas pa ba doon sa may imbudo, ibig sabihin yung thermostat mo, nagbubukas sara, gumagano. Nakuha mo? Yun yung nakikita namin. Yung thermostat mo, nagpa-function.
So parang healthy pa yung
Okay pa siya, kaso mataas nga lang yung ano niya, 88. Ayan, 88.
pinalitan natin siya ng 82. Mas mabilis siya magbubukas.
Dali siya magbubukas. Madali niya i-circulate yung init.
Mas mabilis niyang iikot yung
Nakuha mo?
So hindi na siya mag-pipick yung init niya.
Hindi kagaya nito. Antay niya po ng mapainit na maigi. Eh siyempre, luma na yung thermostat mo ngayon. Bumababa lalo ngayon yan yung heat resistance niya.
Oo. So hindi na siya sa 88.
Kasi, maaaring hindi na 88, 89, o 90, mga gano'n na.
Pwedeng kaya mataas yung peak niya.
Oo, magiging peak niya ngayon, tumataas. Kasi yung health ng thermostat mo, humihina na rin. Kasi ilang taon na rin siya yun. Ganun niya.
So parang pwede pa siya pero pwede na rin siyang palitan.
Pwede na rin siyang palitan. Pero siyempre, lagi kang tabi sa ano mo ha.
Ano ang
Pag tumataas na ng mga 110, eh kabahan ka na.
110?
Oo. Eh medyo tumabi ka na, obserbahan mo ulit. Kung basta-basta papatay, obserbahan mo lang, nagtataas. No?
Kumbaga parang ipahinga ko muna siya.
Oo, pahinga mo lang siya, obserbahan mo. Ba't tumataas ng 111?
110, 111.
Ba't tumataas 112? Yan, kabahan ka na.
Ano nang pwede kong gawin doon pag ano?
Dapat kung tingnan mo kung umaandar yung fan.
Baka kung ano siya.
Oo.
Pag
Ngayon, kung may tubig ka, buhusan mo yung radiator.
hindi ko bubuksan.
Kung bubuksan, buksan mo yung radiator. Ay, radiator. Yung buhusan mo ng tubig itong harap.
Yung mismong radiator ang bubuhusan ko.
Buhusan mo lang gano'n. Yan.
Pag ganito dito.
Oo, yan. Sa buto.
Yan ang bubuhusan ko para...
Oo, bubuksan ng takip pa. Ayan, bumaba na. Siyempre, goods na yun. Sumiksik na lalo yung coolant. Bumara doon sa mga butas ng radiator mo, kaya nagbago. Tumaas yung temperature mo. Ako ano? Kasi may jelly-jelly yan kanina eh. Maaaring nagbago yung merong mga nabaraduan, merong mga nasaraduang butas, mga ganun. Kaya yung flow ng cooling system mo, parang dapat dire-diretso yung ikot, parang lumiit ang butas, kaya nahirapan yung pumasok yung coolant. Parang gano'n. Ngayon, ano, tagal na mag 93. 90.
Pero pag ganyan, halimbawa 93 na siya, dapat bukas na yung thermostat ko. Hindi pa.
Bukas na yan.
Ah, bukas na yan. O kasi 88 siya, no?
Bukas na yung thermostat mo, yung open lang, hindi pa sa open na open.
Di ba, tumagal na yung taas niya kagad. Tagal, oh. Ano yan, bilis ano.
Bumababa pa.
Nagbabago pa, di ba?
Oo nga, no? So, ibig sabihin, matagal uminit yung radiator.
Ibig sabihin, yung radiator mo, tsaka itong ano mo, nag-adapt na silang dalawa. Ayan, ito mo, nagna-94, nagna-93.
Kumbaga parang kanina ginagamay pa niya.
Parang na, oo, ngayon, yung coolant mo, napapalamig na nung radiator mo, nase-sense kayo ng term yung ECT mo, na nagse-circulate na siya.
So pag thermocap, dito ang check. Pag radiator cap, dyan ang check. So pag dyan, meron dyan lumabas, sira na yan.
Eh, sira na to.
Dapat walang lalabas dyan.
Dapat. Yan, wala.
Shoutout pala kina The Liamsons, Napoleon Gardening TV. Salamat sa panonood. Shoutout din kina Alan Piamonte, Randy Jimenez, and Palaleng. Tatry natin sagutin yung mga tanong nyo sa susunod na video. Sana ay nakatulong ang video ito sa inyo. Kung meron kayong question or suggestion ay pakicomment lang dyan sa baba. Tatry natin siyang sagutin sa susunod na mga video. Yun lang, salamat sa pagsama. Hanggang sa muli. Paalam!
Yeah, I'm boy first time out under the stars.